Pangkalahatang naging mapayapa po ang pagbubukas ng klase ngayong taon. Ito'y kahit pa maraming paaralan ang ipinagpaliban muna ang pagbabalik eskwela dahil na rin sa epekto ng pananalasa ng habagat at Bagyong Carina. Si Kenneth Paciente sa report.
Sa kabila ng pagbuhos ng ulan, balik eskwela na ang maraming estudyante kasabay ng pagbubukas ng school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Kaya ang mga mag-aaral, balik silid-aralan na matapos ang bakasyon. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, maayos naman sa pangkalahatan ang pagbubukas ng klase sa buong bansa. Yun nga lang, may ilang mga paaralan ang hindi makapagsisimula ng klase ngayon dahil sa naging epekto ng Bagyong Carina at Habagat. Katunayan, nasa mahigit walong daang paaralan ang ipinagpaliban muna ang pagbubukas ng klase dahil sa naging epekto ng bagyo. Apektado dito ang libo-libong mga mag-aaral. Pero giit ni Angara, maliit na bahagi lang ito ng kabuuang bilang ng lahat ng eskwelahan sa bansa.
Maliit lang kasi yung one, yun wala pang ano siguro eh, wala pang two percent of the whole uh, the whole country. Oo, so ibig sabihin yung ninety-eight percent of schools nagbukas.
At para matiyak na makakabawi sa aralin ng mga apektadong estudyante, ipatutupad daw ang makeup classes na ayon sa DepEd ay posibleng gawin tuwing weekend. Tiniyak pa ng DepEd na tututukan ang pagsasaayos ng mga eskwelahang napinsala.
Meron tayong funds, no? Uh, I think nasabi yan ni D B M Secretary. I think whether it's two or three billion, we have to check. Pero yun, ma-access kagad yun uh, to repair our school buildings. Uh,
Makikipagtulungan na rin ang DepEd sa D P W H para pabilisin ang bidding ng school buildings para tugunan ang kakulangan ng classrooms. Tinitingnan na ng ahensya ang pag-i-institutionalize ng blended learning sa harap ng hamon ng climate change.
yun yung magandang option para uh, hindi yung learning loss na tinatawag o yung pagkawala ng mga bata sa sa kanilang pag uh, uh, sa kanilang edukasyon ay hindi maging grabe. Eh pagka may ganong uh, disaster, sakuna, meron tayong uh, magandang sistema sa blended learning. At ipa-prioritize natin yung mga schools uh, na may shortages talaga.
Sinimulang ipamahagi sa mga guro ang kanilang chalk allowance na nagkakahalaga ng limang libong piso at tax-free. Sinabi pa ni Angara na pag-aaralan ngayon ng DepEd kung papayagan na bang muli ang mga dekorasyon at educational materials sa mga silid-aralan na matatanda ang ipinagbawal sa liderato ni dating DepEd Secretary Vice President Sara Duterte. Nag-ikot si Angara sa Carmona National High School at Elementary School para personal na kumustahin ang pag-arangkada ng klase. Ito'y para alamin na rin ang lagay ng mga guro at estudyante, partikular sa kanilang psychological state matapos ang paghagupit ng Bagyong Carina. Pero kung ang iba'y balik eskwela na, balik bahay naman ang ibang estudyante matapos kanselahin ng mga L G U Ang kanilang klase bunsod ng malakas na pagbuhos ng ulan dala ng low pressure area. Kabilang na riyan ang lahat ng antas sa labinlimang munisipalidad sa Region one, ilang eskwelahan sa apat na lugar sa Region three, gayon din ang mga klase sa Cavite, Laguna, Rizal at Pasig. Sa pinakahuling tala ng DepEd, umabot na sa twenty point five million learners ang nagpatala ngayong school year kasama na ang alternative learning system. Maaari pa raw itong madagdagan sa mga susunod na araw at buwan, lalo't pinapayagan ang late enrollment hanggang Setyembre. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.